Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. So ayan guys, i-update ko kayo sa aking mga alagang dogs. <laughs> Yan yung aking mga furbabies. Si Zoe, si Lucky, saka si Lupsi. Guys, buntis na naman sila. So magkakaroon naman tayo ng mga little batuta. So tingin ko mga katapusan. Malapit na sila magkaroon ulit ng mga little puppies nila. So hopefully, madami na naman kagaya ng mga nai-out natin, mga na-rehome natin ng mga puppies. So ito si Shinshin. Si Shinshin yung aking iniwang baby nung nakaraan. Siya yung naiwan sa akin. So sinadya ko talaga guys na iwanan siya sa akin. Kasi gusto ko talagang madagdagan yung aking mga alagang baby girl. Ito si Sheldon. Siya yung daddy. Si Zoe, ang aking napakalusog. <laughs> Napakalusog na baby. So guys, hindi naman siya ganun kalakas kumain. Pero talagang malusog na siya. Inborn siya sa katawan na ganyan. At ito ang kanilang mommy. Si Lupsi. Ito guys yung aking pinaka matandang alaga. Siya talaga yung mommy ng lahat. <laughs> Pero mga ano pa lang to, mga 6 years old. O, 6 years old pa lang yan si Lupsi. Kasi malaki na yan ang napunta sa akin eh. Nanganak na siya ng isa. So, almusal muna tayo guys. Ayan ang aming almusal ngayon. Meron kaming embutido, luncheon meat, tsaka kape. Yan, embutido. Pinaride ng aking asawa. So, yan ang almusal namin ngayong araw. Meron ding noodles, pansit canton, dalawang kape. So, yun, sabay-sabay kami muna mag-aalmusal. At going back sa aking mga cutie, cutie na mga naggagalawang mga stop toys. Ayan. So, abangers sila guys. Ganyan yung mga yan eh. So, sino nakaka-relate sa inyo? Diba, ganyan pag kumakain tayo, lagi sila nakatingala. <laughs> Gusto rin kasi nila nang binibigyan sila. So, yan. Ang aking mga... Naku, napakalusog talaga nito. Eh naman yung mami nila guys, maliit lang. Pero naku, malusog din yun, mabigat. Ito naman pa bebe ko, oh. Pakawawa naman siya. <laughs> Pero hindi guys, makulit yan. Meron medyo lang may nararamdaman siya ngayon, pero makulit yan si Shinshin ko. So ayan, sinusubuan na sila. Sanay sila guys nang inaabutan sila habang kumakain kami. So lagi tayong may kaagaw habang kumakain.
Ayan, ang pinaka-alerto talaga sa pagkain yan si Zoe. So, naliguan ko na sila guys kahapon. Ayun, nabutan na rin si Lupsi. Mga hindi ko pa nasuklayan. <laughs> Si Sheldon guys, nagtatago. Nako. Nag-iinarte na naman yun. So guys, pag hindi kumakain ng maayos yung aking mga alaga, pinapakain ko sila ng Cerelac para lang hindi sila malipasan ng gutom. So yun lang guys ang aking update sa aking mga cutie, cutie, sobrang cute na mga baby. Ayan ang aking mga stress reliever. So waiting na lang tayo guys sa mga susunod na mga vlogs. Update ko kayo pagka yung mga little batuta ay nagsipaglabasan na. So yun na muna magiging bagong content natin. Bali, hopefully, araw-araw makapag-upload na ulit ako. Medyo natagalan tayong walang upload kasi naging busy rin ako. So ngayon, continue na ulit tayo sa pag-vlog. Yan si Sheldon. Si Sheldon guys, nagkasakit yan. Buti na naka-recover na. Tagal ko rin nalagaan. Siguro magti 3 weeks. So yun lang guys. Thank you so much sa panonood. Ingat po kayo lagi.